Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel guys. So ito na naman po ang inyong lingkod. Uh, nakarating na po ako dito. Yan, yung pinakamalaking pasyalan po rito. Pero ito'y pasyalan lang ano, yung parang dinevelop lang nila, pinaganda. Ayan. Ayan. Doon po ako galing doon. Sa may baba na yun. Lapit sa dagat. Doon po ako galing doon sa dulo na yun. So, malayo-layo rin nilakad ko, mga one hours doon. So, para magawa ako ng content ko para i-upload ko sa aking YouTube channel. So guys, uh, bago ko tapusin itong aking video, so sana po ay huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe, at sama nyo na rin po yung aking bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang mga video. Ayun guys, so tignan nyo yung kagandahan ng view. Dito na po tayo sa taas. Ayan. Ayan. Tignan nyo yan. Tapos ay yung baba, puro farm na yan. So let's go guys. So mamasyal tayo at ikutin natin yung mga farm dito. Ayan, yung farm yan. Yung may bubong na yan, yan yung farmhouse. Ah, bahay po yan ng orange. So yan. Ah, let's go po. Ah, tigagala ko kayo. Ayan. Ano po tayo sa taas. So mataas na po ito. Ayan, dito naman po ay napakaganda. Ayan. Ganda masyal dito. Ayun. Siya may mga orange din dyan. Ayan. May mga farm din. Ayan. Kaya nakita nyo, napakaganda. Ayan. Oh, let's go guys. Uh, gagala ko kayo. Ayan. Ano po tayo sa taas na po tayo ng bundok. So, ayan. Kaya napakaganda rito. Ayan. So, yeah. Hindi na aasawa ang gumala rito. Uh, napakaganda. Ayan.
So ayan guys, napakaganda rito. Ayan. So hanap tayo ng pwestong maganda-ganda. Ayan. Ganda rito. Ayan. So dito tayo sa bundok na. Mataas na rito. So ano ba tayo? Falls to. Ginawang falls pero hindi na nag-ooperate. So ayan, falls yung mga bato na yan. So let's go guys, uh, akyat tayo doon. Yun guys, doon ako galing sa baba. Ayan. So ilalapag muna natin yung ating cellphone para ayan. Ayan guys. Ayan guys, napakaganda rito. So gagala tayo ron sa taas para makita nyo rin yung gandang view. Doon po tayo galing sa baba. So dito na po tayo sa ibabaw. So meron dito pahingahan. Kubo. Ayan. Let's go guys. So mamasyal tayo. So ito tayo rito sa saan kaya ang daan na ito para ah, may bakod na, bawal na siguro dyan. Dati nakapasok ako dyan. So hindi ko alam kung saan ang daan dyan. Puntahan natin kung saan yung daan para makita natin ang view ron.
Maganda rito nga masyal mga idol. So kita natin dito yung mga magagandang view. Ayun. So yan dito. Ito bawal dito. Ayun. Akyat tayo rito para makita nyo yung meron mga binibentang mga ano nakalagay sa container. Ayan. So tayo sa farm. So tambay po tayo dun sa ibabaw. So ang daming bunga rito. Pero bawal gumalaw niya mga bunga na yan. So guys, ang daming bunga. Yan, doon tayo galing sa baba. So makikiraan lang po. <clears throat> Ayun. So yan. May bunga. <clears throat> Ayan. Ayan. Bawal po yan gumalaw kasi meron ba may-ari niyan. <clears throat> Ayun guys, dito na tayo sa pan, sa ibabaw ng bundok. Ayan. Pansin nyo, may bunga. So, ayan. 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 So guys, tapos na ako galing sa baba na yun. Okay guys, so bago ako magpaalam sa inyo lahat, eh, sana po eh kayong magsawa sa panonood sa akin. So, maraming salamat sa lahat. Naparato. Bye bye for watching.